Bibing ko kay John.
Ah,
Ay, run ko na to.
Ang ganda. Sabtang Island. What's going on guys? It's Lantoms and welcome back sa ating video ngayong araw. So ngayong araw guys ay mag-explore tayo sa Sabtang Island. Yan. Magbabangka tayo mamaya, darating dyan yung bangka. Uh, bibiyahe tayo ng thirty minutes papunta dun sa isang isla dun. Then ipapasyal namin kayo dun guys. So subaybayan nyo kami, then manood kayo dito sa video na to. Lantoms nga pala, and don't forget to follow. Let's go! At naboring na nga guys sa kahihintay. Yan. <laughs> Hinihintay kasi namin yung bangka guys, nagkakarga pa sila. So ngayon, naboring na yung mga kasama natin. <laughs> Nagkakanta. Inabot po kami ng alas dos ng hapon guys. Ha? Kakaantay dahil marami po silang uh, kinargang mga kargamento. Ayan, naglalakad na po kami. Papunta tayo ngayon guys doon sa bangka. Yeah. Ayan. Masaya guys yung tumawid dito sa dagat. Akala ko di nakaka... Ang daming karga. First of all, magsuot tayo ng mga life jacket. Kahit marunong tayong lumangoy, kailangan pa rin natin. For uh, safety. Safety, ayan. Ito yung sakyan natin guys. Welcome aboard M B Tomas. Sa amin yan, Tomas yan eh. Yan. Nakahuli po yung trolling nila. Trolling guys. Dumali siya ng dorado.
Yan ah. Ang haba mo.
You move faster. Ay, rana ya, ya. Yayo da bibi ngo kay John. Ay, ran ko na to.
Ay.
Iditan mo. Besa, besa, besa.
Suntun mo, suntun. May pangpulutan na naman. Malapit na tayo guys. Malapit na tayo. Finally guys, nakarating na tayo dito sa Sabtang. And uh, that's for all for today. <laughs> So kararating lang natin dito sa Sabtang guys. Then uh, punta na tayo dun sa pupuntahan natin. Of course sa pupuntahan natin syempre. Ibang barangay na naman yun sa kabila.
Hmm.
Bilis ah.
Photographer! Yung photographer mo nandun pa! Yung photographer mo wala pa! Wait lang. <laughs> Ano? Wala. Walang photographer. Sama na mga ugali.
Kawawa naman. Sige, tayo ka lang dyan. Walang magpipicture. <laughs>
Kay Mams kasi yung magandang camera eh.
Chocolate.
Oo, iPhone. Oo. Tapos nag-iba na yung
Yo, ngayon naman guys ay ano, ah, uh, mag-explore tayo sa isang magandang lugar dito sa Sabtang guys. At magsuswimming tayo, samahan nyo kami. Ayan, bali dalawang tricycle kami oh, nasa unahan.
Ano bang sabi kanina, A P dito sa
Play daw.
Maglakad sana kami guys, kaya lang medyo malayo.
Another bayad daw.
Doon, doon kami sa Morong, Morong ano, Morong Beach.
Ito, standby lang dito. Standby lang ito.
Sa Morong Beach kami guys, papunta kami doon.
Para bukas na to, pagbalik ko na.
Shout out.
Di, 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 di niya dinala yung buwan?
Welcome to Barangay Malakdang. Malakdang ba dito? Malakdang. Welcome to Morong Beach, guys. Nandito na tayo sa wakas. Oh, as you can see, oh. Di ba? Kakain, kakain tayo ng buhangin, oh. <laughs> Ah, di ba?
Ito na yung video.
Ako nga.
Video to, video, video. So, ayan. At, at ibaba natin yung ating gamit.
Ah, picture, picture tama eh. May baka nakarating kaya. Tagal na ako dito sa Batanes, kaya lang ako nakatapak dito. Yan, matagal na ako dito. For the first time guys, nakarating tayo dito. Yan. Mukha tayong turista ha, pero hindi tayo turista ha. <laughs> Bigyan pa yan. Ikot tayo. So ayan. What? Yatakan, yatakan.